Mga lods, dito tayo ngayon sa planeta namin. Ayun. Oh! Oo, sige. Pumalo ka lang ng pumalo. <laughs> Yan, oh. Nangunguha sila ng lupa dyan habang wala pa yung may-ari eh. Yan. Pag dito na may-ari, bawal na dito <laughs> kumuha ng lupa, panambak. Ito mga lods, oh. Kailan lang to tinanim ng mama ko mga lodi. Di ba dati? Unang video ko, isang buwan lang yata, wala pa. Baba pa yan ngayon, tingnan mo. Kamatis na, oh. Dami na. Haba na. Ano, bunga ng okra, isang buwan lang. Talagang makagulay ka na pagtanim mo ng maliit pa. Tanlad yun, oh. Ito, kailan lang din to tinanim. Yan, laki na. Ay, yung isa ko may hinog na na yung doon, oh. Oh, pahinog na, oh. Dito to sa kabilang lote ito. Nagpaalam lang kami dito eh. Yan, alugbati, oh. Ulokbati, oh. Malunggay mga lodi, oh. Galing pa to doon sa village ng amo ko sa Greenwoods. Isang puno lang yan dati, yun, oh. Pinutol namin, pinutol, tinanim, dumami na. Ayan. <laughs> Ang bilis na yung malunggay eh. Ayan mga lodi, oh. Ay, nakaraan, di ba? Sakto pa lang yun na lumabas yung dahon ngayon. Lalaki na. Yun, pichay. Nakaraan, parang punla pa lang yun eh. Yan. Ay, kagawad to dito. Paalam kami dyan, itaniman namin eh. Yun. Hindi naman siya pumupunta dito eh. Ayan, dami na mga lodi, oh. Malunggay. Dati isang puno lang to eh. Yung ito. Yung malaking puno na yan, oh. Mga halaman yan. Yan, yung malaking puno na yan. Yan, dami na pinutol. Pinutol ko na pinutol eh. Yan, putulin ko rin mamaya. Dalhin ko sa Bulacan yan eh. Yung dahon, itanim yung sanga. Yan, dami na, oh. Okay. Yan. Oh, ito mga lods, oh. Balde. Ano ito? Kinchay ito. Baguio pichay ito. O, laing. Lapit na yan. Ito, laking laing to, oh. Daing lang katapat niyan. Ito, may sili, oh, dami. Yan. Yan mga lodi. Pichay mga lods, taba na. Ito, malapit na rin to. Eh, luya na rin, oh. Baguio beans mga lods, oh. Oh. Kamatis. Ito, pichay pa. Bell pepper pa mga lodi, oh. Bunga na rin.
Ito, organo ito para sa ubo. <laughs> Pichay, mga lods, sa taba, oh. Oh. Yeah. Ito, laing, oh. Lagyan ng daing. Dami kong daing dyan eh. Baguio beans, mga lods, dami oh. Ano? Yung pansit, pang Noche Buena. <laughs> Lagyan ng malunggay. Handa namin dito, mga lodi, malunggay. Ito, kailan ko lang ito pinutol oh. Oh, sanga na agad, dami oh. Tataba. Ito, pinutol rin to. Ito, pinutol din yun. <coughs> Ayos, mga lods. Ito ang masarap, mga lodi oh. Yun oh. Tilapia oh. Ihaw, mga lods, ito pa oh. Ihawin natin yan, mga lodi. Ano, mga lods oh. Wala pa. Sobra yun eh. Kasi ito punong-puno eh. Dahil sa Bulacan eh. Ay, sobra. Ihaw na.